To ninety percent kasi po nakita po natin even yung ano po yung uh, Singapore na eighty percent na po na vaccinated po, napakataas po ngayon ang kaso. Ganon din po yung ano yung Israel uh, na talagang nakikita natin na, na sila po ang unang na-vaccinate, tumaas din po ang kaso previously. So ang uh, recommendation po ng mga expert natin ay itaas po natin ang antas from seventy to eighty to ninety percent. And then uh, ang ating mga vaccine expert po ay pinapaano po namin, pinapaayos po namin yung real world data on the efficacy of the different vaccine kasi bibili na po tayo ng second wave na, na generation ng vaccine this coming twenty twenty-two at gusto po natin makita yung listahan po ng portfolio. And then also, in consideration of the upcoming twenty twenty-two, twenty twenty-two national election, nakita po natin sa U S at saka sa India, doon nagkaroon po ng national election po sa kanila. Doon po nagkaroon talaga ng tinatawag natin uh, super spreader. So sa plano po natin, Mister President, ngayon sa, ano, sa ating vaccination, kailangan matapos na po natin vaksina, vaksina, bak, uh, bakunahan yung ating mga, uh, mga tao. Kailangan po ba, ba, bago po magkaroon po ng Feb-, February, uh, yung election period po natin. Para po pagka just in case na, no, na nagkaroon man tayo ng mga violations ng ano po, at least mga vaksinado po na lahat yung mga tao po natin. Sir, ito po yung tinatawag nating updated National Vaccination Program na ito po, uh, ip-, ipapresent po natin ito sa I A T F. Ito po yung dating ano natin, mga key consideration, pero ngayon updated na po dito. Kasama po dito yung safety and efficacy ng different vaccines, yung current va-, vaccine global supply, at saka yung current vaccines rollout with some cities experiencing yung tinatawag nating inflection point. And then L G U capacities for storage, distribution, and administration, kasama rin po yung results of the development of first wave vaccine procurement. And then yung emergence of different variants and reformulated boosters and the result of scientific evaluation of the portfolio vaccines. Ito po yung mga proseso na gagawin po natin at ito rin po yung desired outcome. So ang pinaka-desired outcome po natin ito ay talagang, uh, magkaroon po tayo ng safe and, uh, and equitable cost-effective vaccination. Kasama po yung tinatawag natin yung pediatric and booster vaccination. At the same time, pati po yung gen pop population po natin na gagawin po natin ngayong first fourth quarter. And then nandito rin po yung tinatawag natin protecting the center of gravity through focus and expand to critical cities and areas. And yung pinakaisang ano po natin, yung number three, achievement of the better Christmas and safe election period. Then later, yung sustainable immunization program for Q four twenty twenty-one and calendar twenty twenty-two and the vaccine security roadmap. Next slide, please. Sir, ito po yung parang critical timelines po natin, parang overview lang po. Ito na po yung ginagawa po natin ngayon. So sa ngayon, nagkakaroon po tayo ng recalibration ng ating, uh, timelines. So sa ngayon po, ang ating vaccine expert ay nagsasubmit na po ng bagong portfolio of brand at saka yung performance evaluation po nila.